Asthma, alamin ang mga maling palagay tungkol dito. Ang asthma ay isang talamak na kondisyon ng baga kung saan ang daanan ng hangin ay nababara o sumikip dahil sa paggawa ng sobrang uhog. Ito ay isang lumang kondisyon na lumilikha ng mga problema para sa mga tao sa mahabang panahon. Sa kabila ng kalubhaan ng kondisyon, mayroong iba't ibang mga alamat na madalas na pinaniniwalaan ng mga tao tungkol sa hika. Narito ang ilang mga alamat tungkol sa hika at ang paggamit ng mga inhaler. Isa. Ang regular na paggamit ng mga inhaler ay nakakahumaling. Ito ay isang kabuoang alamat. Ang paggamit ng mga inhaler ay hindi naman nakakahumaling, ito ay isang pangangailangan. Dahil lamang sa regular mong paggamit ng iyong inhaler ay hindi nangangahulugan na ikaw ay gumon dito. Tulad ng pagsipilyo ng iyong ngipin araw-araw ay hindi isang pagkagumon, ang pag-inom ng iyong pang-araw-araw na gamot mula sa isang inhaler ay hindi rin isang pagkagumon. Ang paggamit ng inhaler ay makakatulong lamang sa iyong kondisyon ng hika. Dalawa. Ang oral medicine ay nakakakuha ng mas mahusay na resulta kaysa sa inhaler. Talagang hindi. Sa katunayan, napatunayan na ang mga inhaler ay nagbibigay ng mas mahusay na mga resulta kaysa sa mga gamot sa bibig. Ang oral na gamot ay mas matagal na kumilos sa panahon ng biglaang pag-atake ng hika habang ang mga inhaler ay direktang naghahatid ng gamot sa baga. Tatlo. Ang mga inhaler ay para sa malalang kaso ng hika. Bueno, hindi ito totoo. Ang mga inhaler ay ginagamit para sa paggamot ng hika. Ang asthma ay isang kondisyon kung saan nag-aapoy ang iyong mga baga na pinakamahusay na gumaling sa pamamagitan ng mga steroid, at ang pinakamadaling paraan upang mabigyan ka ng mga steroid ay sa pamamagitan ng paraan ng paglanghap. Kapag ginamit mo ang mga inhaler, ang mga steroid ay direktang inihahatid sa iyong mga baga. Mayroon din silang pinakamababang bilang ng mga side effect kapag ibinibigay sa pamamagitan ng mga inhaler. Apat. Nalulunasan ang hika. Maaaring isipin mo na maaaring gumaling ang hika sa tulong ng mga tamang gamot. Maaari mong isipin na ang hika ay hindi isang palaging kondisyon. Ngunit hindi ito ang iniisip mo. Ang mga sintomas ng hika ay maaaring wala sa lahat ng oras, ngunit hindi iyon nangangahulugan na wala kang hika. Ang asthma ay isang pangmatagalang kondisyon kung saan namamaga ang mga daanan ng hangin na nagdudulot sa iyo ng paghihirap sa paghinga. Kung bigla kang huminto sa pag-inom ng iyong pang-araw-araw na mga gamot dahil hindi pa lumalabas ang mga sintomas, aabutin ka ng mahabang panahon bago ka ganap na makarecover mula sa susunod na pag-atake na iyong dinaranas.
Kung mayroon kang hika, tandaan na inumin ang iyong mga gamot araw-araw at napapanahon. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.